Si Sophie Rodriguez ay isang nineteen years old, third year college student at babaeng mahilig mag-iwan ng sticky note sa kanyang upuan.
Hi! Keep on smiling. May taong nai-inspire ng dahil sa'yo. God bless.
J C De La Cruz is a nineteen-year-old, third year college student at torpeng lalaki na matagal nang may gusto kay Sophie.
Dean's lister nga ako nang dahil sa'yo. Salamat ah. Hope to see you soon. Ay mali, nakikita na pala kita. Sana ako naman ang makita mo at magkausap naman tayo.
Jason Miranda is a nineteen-year-old, third year college student at ang ex-M U ni Sophie, ang lalaking nang-iwan sa kanya sa ere.
Paano ko papakawalan yung taong kahit kailan na hindi ko naman binitawan?
Paano aamin ng isang torpeng lalaki sa kanyang matagal nang hinahangaan?